Sa bawat kagat ng prutas, may kasamang akalang natural sis laging ligtas. Pero habang tumatanda, nagbabago ang katawan, bumabagal ang metabolismo, humihina ang bato at atay sa pagproseso, at mas sensitibo ang nerbiyos at kalamnan, lalo na sa mga binti. Kaya pag-uusapan natin ang walong prutas na maaaring sa ilang senior at sa ilang sitwasyon, tahimik na nagpapabigat sa pakiramdam ng mga binti, panginginig, pangangalay, pamumulikat, at panghihina. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Para ma-enjoy mo pa rin ang prutas ng mas ligtas sa tamang dami, tamang oras at akma sa iniinom mong gamot at kondisyon. Kung ikaw ay sixty pataas, may alta presyon, diabetes o pre-diabetes, may iniinom na maintenance, lalo na statins, gamot sa puso, A C E inhibitors, A R Bs, o diuretics, o may problema sa bato, makinig hanggang dulo. Sa bawat prutas, bibigyan kita ng simpleng kwento kung bakit pwedeng makaapekto, kanino ito mas delikado, at ano ang mas ligtas na gawin. Una, grapefruit at pomelo. Si Mang Lito, sixty-eight, ulam na ang pomelo sa gabi. Nakastatins at gamot sa presyon. Ilang linggo, mabigat ang hita, parang pagod agad sa hagdan. Ang grapefruit at kamag-anak nitong pomelo ay maaaring makaapekto sa pag-breakdown ng ilang gamot tulad ng ilang statins at calcium channel blockers, kaya tumataas ang bisa sa dugo. Sa ilan, pwede itong magdulot ng pananakit ng kalamnan at panghihina sa binti. Kung umiinom ka ng ganoong gamot, iwasan muna ang grapefruit yung pomelo malapit sa oras ng gamot. Piliin ang ibang citrus gaya ng dalandan o kalamansi at kumonsulta sa doktor kung aling prutas ang ligtas sa iyong reseta. Ikalawa, starfruit, balimbing. Si Aling Mercy, seventy-two, may lumang problema sa kidney at mahilig sa starfruit juice. Bigla siyang madalas kapain ng binti sa gabi. May panginginig at pamumulikat. Sa may mahinang bato, ang starfruit ay may sangkap na maaaring makaistorbo sa nerbiyos kapag naipon, na nauuwi sa panghihina, pulikat, o pagkalito sa mas malalang kaso. Kung may chronic kidney disease o mababang kidney function, umiwas sa starfruit at sa katas nito. Pumili ng prutas na mas ligtas sa bato tulad ng mansanas o peras at uminom ng sapat na tubig sa maghapon kung pinayagan ng iyong doktor. Ikatlo, saging, lalo na kung marami at araw-araw, at coconut water. Si Tatay Ben, seventy, umiinom ng gamot sa alta presyon na nakakaipon ng potassium. Mahilig din sa two three saging at malaking baso ng buko juice kada merienda. Napapadalas ang pangangalay at bigla ang panghihina ng binti. Ang labis na potassium mula sa kombinasyong ito, sa ilang senior na may gamot sa puso, presyon o mahinang bato, ay maaaring magdulot ng kawalan ng balanse sa electrolytes, pamamanhid, pulikat at panghihina. Hindi kailangang i-ban ang saging. Limitahan lang sa isang piraso kung sensitibo ka, i-rotate ang prutas at iwasang sabayan ng buko juice kung may gamot kang nakakaapekto sa potassium. Laging magtanong sa doktor kung anong potassium limit ang tama sa'yo.
Ikaapat, mga tuyong prutas, prunes, pasas, dates, at candied na prutas. Si Lola Deli, seventy-three, mahilig sa pasas at prunes na pampadumi. Ngunit napapansin niyang sumasakit ang binti at mas madalas ang pamumulikat kapag kulang sa tubig. Ang tuyong prutas ay siksik sa asukal at minsan sa sorbitol, pampalambot ng dumi. Kapag sumobra at hindi sapat ang tubig, pwede kang ma-dehydrate at maubos ang electrolytes, ugat ng pulikat at panghihina. Piliin ang maliit na serving, isang maliit na dakot, uminom ng tubig, at huwag araw-araw. Mas mainam kung sariwang prutas na may tubig at fiber. Ikalima, sobrang matatamis na tropikal, hinog na mangga, ubas, lychee, rambutan, lalo na kung sabay-sabay. Si Kuya Rodel, sixty-six, may pre-diabetes at fruit salad kada hapon. Pag-akyat sa hagdan, nanginginig ang hita at para bang biglang naubos ang lakas. Ang biglang taas-baba ng asukal sa dugo ay maaaring magdulot ng antok, panghihina, at sa katagalan, pangingirot ng binti dahil sa iritasyon ng nerbiyos. Ang solusyon, hatiin ang serving, isang tasa lang. Kainin kasabay ng protina, gatas na low lactose, mani na hindi maalat, o yogurt na plain para bumagal ang pag-akyat ng asukal at iwas sabay-sabay na maraming matatamis na prutas sa iisang upuan. Ika-anim, pakwan libre uhaw, lalo na kung may diuretic na gamot. Si Aling Fe, seventy-one, may maintenance na pampaihi at mahilig sa dalawang malaking hiwa ng pakwan gabi-gabi. Nagigising siya sa pulikat sa binti. Ang pakwan ay maraming tubig at bahagyang pang-ihi. Sinabayan ng diuretic, pwedeng sumobra ang pag-flush ng electrolytes, lalo na sodium at potassium, at magdulot ng pulikat. Gawing katamtaman ang bahagi, isang malaking hiwa, kainin sa araw hindi sa gabi, at dagdagan ng kaunting protina o mani para hindi biglang magpalabas ng ihi. Kung madalas kang kapain ng pulikat, tanungin ang doktor tungkol sa electrolytes at timing ng prutas versus gamot. Ikapito, guyabano, soursop, at mga tsaa kinuskos mula sa dahon, buto. Si Mang Tony, sixty-nine, uminom ng pinalakas na tsaa ng guyabano araw-araw pang enerhiya. Paglaon, napadalas ang pangangalog at panlalamig ng binti. May mga ulat na kapag sobra-sobra ang pag-inom ng konsentradong guyabano, lalo na mula sa dahon buto, maaaring mairita ang nerbiyos sa ilang tao. Hindi ibig sabihing bawal ang bunga. Iwasan lang ang puro at malalakas na katas tsaa araw-araw at huwag isabay sa iniinom na herbal o maintenance nang hindi kinokonsulta ang doktor. Piliin ang katamtamang dami ng bunga paminsan-minsan. Ikawalo, kamatis at katas nito para sa sensitibo sa nightshade. Si Lola Sion, seventy-four, napansin na tuwing spaghetti night at puro sarsa ng kamatis, sumasama ang pakiramdam ng tuhod at binti kinabukasan. Botanically prutas ang kamatis at bahagi ng nightshade family. Sa ilang may arthritis o inflamasyon, maaaring sumiklab ang pananakit na ramdam sa binti.
Hindi ito totoo sa lahat. Kung napapansin mong may ugnay, bawasan ang dalas, piliin ang nilutong kamatis kaysa hilaw at i-rotate sa ibang prutas gulay. Kung wala kang sintomas, hindi mo kailangang umiwas. Mapapansin mo ang pattern. Hindi natin ipinagbabawal ang prutas. Inaangkop natin sila. Ang tunay na kalaban ay kawalan ng tugma sa gamot mo, kondisyon ng bato puso, at dami at timing ng kain. Para protektahan ang lakas ng binti, subukan ang tatlong panuntunan. Una, Pares Rule. Isabay ang matatamis na prutas sa protina o healthy fat, yogurt na plain, mani na hindi maalat, itlog para steady ang enerhiya. Ikalawa, isang tasa lang. Iwasan ang malaking mangkok ng prutas sa isang upuan. Hatiin sa umaga at hapon. Ikatlo, rotate, don't repeat. I-rotate ang uri ng prutas sa loob ng linggo at iwas sabay-sabay na mataas sa potassium kung may gamot C K D ka. Gawing praktikal sa loob ng isang linggo. Lunes, palitan ang pomelo grapefruit ng dalandan, kalahating tasa lang kasabay ng itlog. Miyerkules, kung saging ang merienda, isang piraso lang at huwag na ang buko juice sa araw na iyon. Biyernes, kung may tuyong prutas, maliit na dakot lang at dagdagan ng tubig. Tuwing gabi, itala sa papel o sa telepono kung may pulikat, panghihina, o biglang pagod sa binti sa loob ng twenty-four oras matapos kumain. Doon ka mag-a-adjust kinabukasan. Kung may natutunan ka, i-comment ang lakas ng binti sa ibaba. Sabihin mo rin kung alin sa walong prutas ang madalas sa bahay ninyo at anong simpleng adjustment ang sisimulan mo. Babawasan ang dami, babaguhin ang oras, o i-rotate ayon sa gamot mo. Ibahagi ang video na ito sa kaibigan o kapamilyang may pulikat o panghihina ng binti. Baka ang simpleng pag-adjust sa prutas ang magdala ng ginhawa. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kalagayan ng bawat isa. Ang mapayong ito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng payo ng doktor o dietitian. Kung may chronic kidney disease, maintenance sa puso, presyon, o madalas na pulikat at pamamanhid, kumonsulta bago magbago ng dieta o uminom ng katas tsaa ng prutas. Sa bawat kagat, piliin ang makapagpapalakas sa iyong mga binti. Tamang prutas, tamang dami, tamang oras. Doon nagsisimula ang ginhawa at baliksigla sa lakad.